Magandang araw, mga ka-ATD. Araw-araw, 61,000 metric tons na basura ang nalilikha sa bansa. Hanggang 24% nito ay plastic, katumbas ng humigit kumulang na 1,400 truck na plastic kada araw. Kapag napunta sa landfill o ilog dagat, sumasama ito sa klima at kalikasan. Ngayong September, National Clean-Up Month, oras na para sama-sama tayong kumilos. Sa kabuuan, tinatayang 2.7 milyong tonelada ng plastic waste ang nililikha ng Pilipinas kada taon at mga 20% nito ang nagtatapos sa karagatan. Malaking banta sa pangingisda, turismo at kalusugan. Formal na idineklara ang September bilang National Clean-Up Month at ang ikatlong Sabado ng buwan bilang National Clean-Up Day para hikayatin ang bawat pamayanan na maglinis at mag-alaga ng kapaligiran. May malinaw na batas tayo, ang RA 9003 or Ecological Solid Waste Management Act. Inuutos nito ang segregation sa pinanggagalingan, bahay, eskwela at opisina, at ang pagkakaroon ng Materials Recovery Facility or MRF sa barangay para sa final sorting, composting at recycling. Sa non-recyclable at special waste, tungkulin naman ng lungsod o munisipyo ang pagkolekta at tamang disposisyon. Sabay nito, umiiral ang Extended Producer Responsibility, EPR Law, RA 11898. Inaatasan ang malalaking negosyo na bawasan at bawiin ang porsyento ng kanilang plastic packaging footprint mula 20% noong 2023 pataas hanggang 80% pagsapit ng 2028. Target nito na pabilisin ang koleksyon, recycling at reuse ng plastic. Pero hindi lang ito laban ng gobyerno at negosyo. Bayanihan ito sa mga lungsod. Tuloy-tuloy ang clearing, desilting at dredging ng mga daluyan ng tubig para iwas baha. Pero ang pinakamabisang solusyon, huwag hayaang makarating ang basura sa daluyan. Ngayong Clean-Up Month, gawin natin itong practical at araw-araw. Bawasan ang single-use plastics, mag-reusable na bote, shopping bag at food container. I-segregate sa bahay, nabubulok, di nabubulok at recyclable.
Dalhin ang recyclables sa MRF or accredited junk shop. Compost ang kitchen at garden waste para lumiit ang basura. Schedule ang barangay cleanup, estero, kanal at eskinita, lalo na tuwing ikatlong Sabado ng September. Pakilahok sa EPR efforts, ibalik ang plastic sachet at bote sa mga take-back points ng tindahan o supermarket. I-report ang illegal dumping sa barangay, city, entro, suportahan ang school at church cleanup drive. Mga ka-ATD, ang basura ay problemang malaki, pero mas malaki ang lakas ng komunidad na nagkakaisa. Sa bisa ng RA 9003, pagpapatupad ng EPR at diwa ng National Clean-Up Month, kaya nating bawasan ang plastic at protektahan ang ating ilog, dagat at kalusugan. Ako si Doc Engineer Arnold Divina. At ito ang ATD, Tatak Divina, Aksyong Divina. Hatid ang malasakit, kaalaman at aksyon para sa mas malinis at mas ligtas na Pilipinas. Sama-sama ngayon na. Ako po si Doc Engineer Arnold Divina.
At ako naman po si Aida Gonzalez, and we are your hosts here on Tagumpay, It's All Good.
Dito sa channel ito, we bring you real stories, inspiring journeys, and good vibes na siguradong magpapalakas ng inyong umaga.
Kaya naman, don't miss out. Follow and like us on Facebook.
And don't forget to subscribe to our YouTube channel. Just search Tagumpay, It's All Good.
At syempre, share nyo na rin sa inyong pamilya, barkada at kapitbahay.
Let's spread good news, good vibes, and God's goodness. Dahil sa tagumpay, it's all good!